Okay, maganda.
Sorry.
Oops.
Ah, so I, that's how I...
Okay. Live, we're live.
Ah, we're live. Oh my gosh, we're live.
Oh.
Oh no.
<laughs> Okay, so talagang may uh, ano may uh, uh, may uh, difficulty kapag ka live.
<laughs> Hello everyone. <laughs>
So but anyway, we are live now here in Marinduque News. Magandang hapon sa lahat ng ating mga kababayang mga Marinduqueño na nakatutok dito sa ating uh, programa dito po sa Marinduque News. Ito ay ang live streaming natin. Kapag may mga mahalagang mga aktibita- aktibidades o gawain kita na nakikita sa uh, dito sa ating bayan ay ating ina-vlog. And uh, finally, we are here at Casa de Don Emilio dito po sa bayan ng Boac at pretty sure kilalang kilala nyo na ang uh, lugar na ito. At kasama natin ngayon ang uh, granddaughter ng Kusina sa Plaza. Okay, si Ina Sotta, napakagandang mga napakagandang Marinduqueña. Special shoutout muna sa kay uh, Tita Rosette at uh, sa pamilya Sotta. Kasama natin ngayon si Ina dahil uh, ahingan natin siya ng kaunting detalye tungkol dun sa kanilang uh, uh, programa at initiative dito sa na isinagawa uh, dito sa bayan ng Boac kanina lamang, kung saan ay nabiyayaan yung ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga kabataan. At uh, nagkaroon sila ng uh, tinatawag na Learn and Learn a New Craft, Sponsor an Artist. At uh, para mabigyan kita ng mas uh, uh, maliwanag o para ipaliwanag yung detalye ng uh, grupo o ng uh, uh, advocacy na ito, ng initiative na ito ng Casa Pag-asa, uh, hingan natin ng information si Ina. Ina, uh, tell us something about this initiative.
Yes, um, thank you so much po for um, giving us the opportunity to be able to share with you our um, baby, newest baby ng aming family. So we would like to invite everyone to um, take part sa aming uh, initiative para makatulong sa ating mga uh, kababayan. So ang Casa Pag-asa po would uh, want to um, inculcate hope para sa ating mga Marinduqueños, and then we should also want to um, be able to impart uh, sa mga bata at sa ating mga kababayan that um, it is important to share. Um, all the blessings that we, we receive, um, dun po nagsimula talaga yung, yung, yun yung core, core value ng, ng Casa Pag-asa. It's be able to give hope and be able to share. So, ang nangyari po, um, this was, uh, we started with this initiative, siguro we started talking about it twenty sixteen pa. But now, finally, we, uh, nagmaterialize na siya through our um, event with uh, Mister Renz Tuzon, um, an international coffee artist. So, talagang super thankful kami to be able to be given the chance for this activity. And um, Casa Pag-asa po, um, for the information of everyone, is uh, about um, um, Holding, uh, we hold workshops. So, ang ginagawa po namin is we hold workshops for all ages. Um, next year po, will this is um, somewhat a dry run. This is our first event. So, uh, next year po, we are planning on um, events um, na pwede nang um, magpartake ang ating mga kababayan. So, buong Marinduque po, we are inviting everyone from all over, all the towns, all the six towns of Marinduque, na baka gusto po ninyong matuto ng mga bagong crafts. Like, um, ang mga nakatarget po namin for next year is uh, we have um, basic photography, and then we also want to um, impart um, literary writing, those, those kinds of workshops that are not very common dito sa ating lalawigan. Um, siguro sa ibang mga estudyante na, na, na experience nila yung mga ganitong, ganitong um, activities in school, but I was told by some of the parents na hindi na siya ginagawa ngayon masyado. Maybe because of the budget constraints, ganyan. So, um, ito pong Casa Pag-asa ang naisip namin na um, tulay para naman mai-reach out namin yung mga um, all forms of art. Um, mapa-performing art, literary art, um, visual arts, all kind, digital and um, uh, ang tawag dito yung um, yes, the traditional, the traditional art.
Traditional.
So, um, all workshops that you can think of, that you can, that you want to do, pwede nyo po sa aming, uh, mayroon po kaming um, survey dito, mayroon kaming survey form dito sa Casa de Don Emilio. So you can visit our, um, visit us here, and then you can just um, jot down kung ano yung mga ideas ninyo, and maybe we can do something about it. We can invite um, Marinduqueños as our keynote speakers or our, our workshop um, instructors. Tapos, ano, welcome po talaga lahat. Kahit anong age po. Kahit lola, lolo, tita, ate, mommy, daddy, and the kids. But syempre, our goal is for the kids to be able to learn and be able to develop the value of sharing.
Mm-mm.
So, having fun and then sharing. So, yes, and learning as well.
Okay, and learn as well.
So, I hope everyone po would be able to support us for our initiative for Casa Pag-asa. And um, twenty twenty will be a fun-filled year for Casa Pag-asa.
Cool.
So, thank you so much po.
Oo. So, dito sa kauna-unahan na ginawa niyong workshop today, kumusta yung naging pagtanggap ng mga bata at ng mga participant dito sa activity na ito?
Yes. Well, ano, for today kasi medyo baby pa yung ating mga mga participants.
Mm-hmm.
So our, our youngest is I think around six.
And then our eldest is, um, I think sila, ano, si, ano is ten. Oh, mga ten.
Mm-mm.
So, mga grade, grade three, grade four. So, so far, nagustuhan naman nila kasi na ang, ang nakakaano lang dun sa, sa, sa strategy ni Sir Renz, it's very personal.
Mm-mm.
So, hands-on. Um, since this is our first project, konti lang ang aming participants.
Mm-mm.
So, we only have ten.
Mm-mm.
So, nandun na yung, yung focus. He was able to focus on, on all, on each and every, um, uh, uh, or, uh, parang original talent or yung kung ano yung kapasidad ng bata.
Mm-mm. Yes, oo.
So, I think naman marami sila natutunan. Kanina, nung pagpasok nila, dahil hindi pa nila alam kung anong mangyayari, they were thinking of spending only, uh, for, for um, participating only for a day.
Mm-hmm.
Kaya lang ngayon, pagkatapos ng workshop, lahat sila, pagdating ko, pagbalik ko dito, lahat sila, "Tita Ina, we're going to participate again tomorrow." <laughs> So, sobrang saya po namin.
Mm-hmm.
We are so very thankful that the children was able to learn new something new.
Okay.
Pero tomorrow, mas mar- meron pa silang mas matututunan. It's because of the coffee art. It's because of the coffee paintings.
Cool. Mm-hmm. Mm-hmm.
Um, kahit ako, myself, my sister, si Isa, and also my, my youngest brother, we're going to participate on the coffee art um, workshop.
Mm-hmm.
Kasi it's something new talaga.
Okay.
Kaya gusto namin mai-share naman yun sa lahat ng ating mga kababayan.
Okay. So, babalikan natin si Ina mamaya dahil nabanggit niya yung coffee painting art. So, speaking of which, habang kinukuha ni Ina yung isa sa mga example nung uh, uh, paint, nung drawing kanina nung uh, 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 isa sa mga participant para ipakita namin sa inyo, kausapin muna natin si Renz Tuzon, ang uh, facilitator ng workshop na ito.
Mm. Yes. On my left.
Yeah, eto. Yan. Ang ganda ng transition ng ating ano talaga, ano. <laughs> Ganyan talaga, di ba? So, eto, ang, uh, nak- ang napapanood nyo po ngayon sa ating uh, video ay si uh, Coffee International. Oh, yeah. International Coffee Painting Artist Renz Tuzon. At para po sa uh, kaalaman nating mga kababayan, mamaya po ang kanyang uh, uh, buhay ay mapapanood sa Magpakailanman. At napakapalad ng ating mga kababayang Marinduqueño, lalong-lalo na yung umattend ng workshop ngayong araw, sapagkat mismo si Renz Tuzon ang facilitator ng workshop na inisyatiba nitong Casa Pag-asa. Now, ating alamin mula kay Renz Tuzon kung uh, kumusta yung uh, mga bata na tinuruan mo kanina at kumusta, generally speaking, yung activity kanina.
Uh, First of all, babatiin ko muna kayo, Happy Fiesta. <laughs> Ano, at nagpapasalamat din po ako sa Kusina sa Plaza. I mean, very, I'm very proud and honored na isa ako sa kauna-unahan, ano? I mean, kauna-unahan na, na nagturo sa mga bata ngayon. I'm very proud na, sabi ko nga basta mga bata, masarap turuan yan eh.
Mm-hmm.
And it's all about art. Sabi ko naman na, uh, very, ano, ako rin, na-excite ako mismo sa project eh, kasi napakalaki ng project and then maganda yung idea and then sabi ko parang ang hirap i-execute lalo na sa akin na from Manila.
Mm-hmm.
So, I enjoy it. Ako rin mismo nag-enjoy.
Mm-hmm.
Yun.
Renz, uh, bakit Marinduque
Ah, uh, ba't Marinduque, no?
ang napili mo na ano na uh, puntahan at uh, bigyan ng workshop?
Actually, I'm into coffee art painting, ano. So sabi ko, reliving the Philippine culture and arts.
Mm-mm.
So I've done sa sa Bicol, Camarines Norte, and then sa Ilocos Norte and Sur. So this time, yung pang-entry ko sa two thousand twenty, I'm going back sa New York. Kaya para po gumawa ng isang obra. And this time po, napili ko yung Marinduque. Kasi parang feel ko na mas maganda yata ipakita sa buong mundo, hindi lang sa New York, yung ano yung tradisyon ng Marinduque. Na, and it's, I know, napa, napaka, ano eh, napaka, uh, napakalawak, lalo-lalo na yung mga Morion. Oh, I, I'm very fascinated sa Morion. Eh. Sabi ko, this time, ito yung Philippine entry ko sa two thousand twenty New York Coffee Festival.
Mm.
So kaya po ako nandito ngayon, manggugulo sa inyo.
Mm-mm. Mm-mm.
And I'm very proud naman at ako'y nada, nasali, or I mean, nasali sa project po ng Kusina sa Plaza.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
I'm very much honored.
And uh, para po sa kaalaman nating mga kababayan, si uh, Renz po ay recipient ng iba't ibang mga award, parangal sa larangan po ng coffee painting uh, competition. Okay, at uh, nabanggit ko ho kanina bago natin ilipat sa kanya itong ating uh, video, ay uh, mapapanood ang kanyang buhay mamaya sa Magpakailanman. Okay, sa...
So, so pwede ba ako mag-invite?
Ayon, so isang pagkakataon din ito para iimbitahan ng ating mga kababayang Marinduqueño na panuurin ang kanyang talambuhay, ang kanyang napakaganda at very inspiring na buhay mamaya po sa Magpakailanman.
<laughs> Oo.
At uh, para hingan mismo ng uh, paanyaya mula mismo kay uh, Mister Renz Tuzon ang paanyaya. Please go ahead.
Uh, so, y- ngayon po, no? So, since nandito po ako sa Marinduque, dito po ako inabot ng aking true to life story na nagpapasalamat nga po ako dahil na-feature nga po ako sa Magpakailanman. Mamayang gabi na po yon, uh, eight fifty po ng gabi, Channel seven. At yung, ito po yung hashtag na M P K Most Wanted na pagbibitawan po ng, siyempre, yung gwapong-gwapo na kahawig ko raw. <laughs> Si Dennis Trillo po and then with Miss Ina Feleo.
<laughs> Okay, kala ko si Miss Ina Sotta. Okay. <laughs> Ang ganda-ganda ni Miss Ina. Okay. And then, so, can you give us a little, uh, you know, details?
Ah,
Very short details lamang. Huwag nating i-preempt yung panoorin para, oo, oo, oo.
oo, so para, para kasabikan nyo yung mamaya, no? So, i-, i-
Ano yung ano, ito na lang, uh, uh, ano yung uh, inspirasyon na makukuha nila doon sa buhay mo?
actually, uh, sobrang Laki ng inspirasyon, lalo na sa kabataan. And then doon sa tinatawag natin mga O F Ws na nangangarap po sa ibang bansa. So siguro I suggest na mag-isip-isip muna kayo dahil ito po yung transition na nangyari sa akin nung ako ay nasa abroad. So, kami na kapanapanabik na istorya po ng isang coffee artist na hindi po natin alam kung anong mangyayari.
Oh.
Abangan nyo na lang po mamaya.
Oh, I see. So, napakagandang ano yan, buhay sapagkat mamaya, at uh, dahil ang dami po namin mga kababayan na nakasubaybay sa Marinduque News na O F W at mahal na mahal ang aming programa na nandyan sa Hong Kong, kagaya ngayon nandyan sa uh, Singapore, nandyan sa Italy, sa London, sa Dubai, lalo't lalo't, lalo't higit sa nasa Middle East. At ang kwento na ito, ang, uh, ang kumbaga yung uh, anong tawag doon, setting ay sa, uh, sa Middle East. So makaka-relate yung ating mga kababayan uh, dyan sa Middle East, lalong-lalo na yung ating mga kababayang O F W. Kaya antabayanan po, mamaya ganap na eight fifty, tumutok lamang po, iparing nyo po yung inyong mga cellphone. Mamaya pong eight fifty ng gabi ay mapapanood po sa G M A seven ang buhay ni Renz Tuzon na pinamagatang uh, uh, ano nga nito, Most Wanted. Yeah, Most Wanted. Bakit Most Wanted? Sa mga nagatanong, alamin po natin yan mamaya. Sama-sama po nating panuorin mamaya sa Magpakailanman alas otso singkwenta ng isang magandang gabi, kabayan. Sa G M A seven po yan. At muli po, meron pa po kayong gustong uh, mensahe na ipaabot.
Ah, siguro, yung isang mensahe lang, no? Maliit na mensahe para sa mga kabataan na sabi ko nga na eh, yung, yung pagiging matatag, hindi lang sa mga artist na katulad ko, ah, siyempre yung takot sa Diyos, importante yon, yung takot sa Diyos, at siyempre yung pananalig natin.
Mm-mm. Mm-mm.
At importante, importante yung mapagmahal sa kapwa.
Oh, actually, yan po yung ano, yan yung gustong malaman ng isa nating mga, ng isa natin sa mga kababayan na naka, nakasubaybay ngayon. The question is, what is the biggest lesson from the coffee painting artist, Mister Renz Tuzon?
The biggest lesson siguro is yung, yung patience and then pagiging matyaga. Nothing more, nothing less. Ganun na siguro. Pagiging matyaga and then may pag-asa. There's always hope.
Okay, ah, ang ganda nun ha. That's the, that's the key word for tonight, for today. There is always hope. At balikan natin si uh, Ina Sotta, ang uh, napakaganda nating kababayan. I cannot imagine that we have uh, this kind of uh, beautiful soul now in front of our uh, <laughs> in, in our in our program tonight or today.
Salamat po.
So, ano pa yung gusto mong mensahe na ipaabot para sa ating mga kababayan?
Um, siguro ano, um, since bago po ang aming proyekto para dito sa um, Casa, uh, for Casa Pag-asa, we would like to um, share na sana naman po ay kayo ay maging bukas ang uh, inyong mga isip sa aming um, initiative, sa aming cause. Because uh, we really want to help, um, lalo na ang youth. Because um, Ako po ay behavioral science major, so medyo mayroon po akong um, inkling sa ganyan, yung mga bata. So now that, um, you know, na nare-realize na po natin ang, ang negative effects of, um, you know, social media and all the um, techie stuff now, now in, ano, na nangyayari dito sa atin, locally, sana maibalik naman natin yung mga bata dun sa ginagamit naman yung mga kamay. Kasi importante po sa talaga sa isang bata na um, matuto while through learning through the process, kasi through using your hands is really important.
Correct.
Um, nanggaling po ako sa family of teachers. So, all um, ang si Lola, sila Tita, yung mga lolo at lola ko rin po ng mga kapatid ni Lola, uh, they're all um, nasa education. So, importante po sa amin na maibalik naman dun sa mga bata yung importansya ng um, learning while working and having fun.
Correct.
Because creativity cannot be molded or honed if you don't use your hands or if you don't use your mind. So, um, hopefully, sana po kayo ay makasama namin in one of our workshops na um, nakatarget for next year.
Correct.
And abangan nyo lang po lahat ng aming mga um, announcements for the schedules of workshops sa aming um, Facebook page.
Okay. And what's the Facebook page?
So, Casa Pag-asa. Casa Pag-asa, Marinduque.
Casa Pag-asa Marinduque.
Yes.
Okay. At ako ay lubos na natutuwa dahil nakita ko yung mga kabataan kahit isang araw lamang na nawalay sila sa paggamit ng telepono, ng cellphone.
Ng telepono. <laughs> Sobra.
Very amazing. Siguro pwede natin ipakita. Meron bang sample kita doon?
Naku, na, na, na-clean na nila eh.
Nadala na. Okay. So sabi ni, uh, ni Kay, ni D J K. Okay.
Yes, oo.
Uh, so nice to see you again, Ina.
Hi!
Uh,
Kasi ang tagal na natin hindi nagkikita. <laughs>
alright. At mula po dito sa bayan ng Boac, dahil bukas ay magadiwang po kita ng ating uh, kapestahan dito sa ating mahal na uh, bayan ng Boac ay uh,
Thank you. Yes. Ay, tomorrow is the coffee art, the, the coffee art painting ano, um, workshop. Dito din.
okay, dito rin.
So, habang nag-aano siya, so, um, oo, pwede pa po.
Sige, maybe you can maybe you can invite. Pwede ba bang mag-join? Oh, sige.
Um, registration is still open. Sana po um, makabisita kayo dito sa Casa bukas. Alam ko pong fiesta, pero baka gusto niyo pong makatakas sa mga ano kaguluhan ng fiesta. So sana po makapunta makapunta po kayo dito sa Casa tomorrow. Um, ang ating uh, very um, very uh, known international coffee artist po, si Mister Renz Tuzon, will be our um, workshop instructor tomorrow. So sana po matutunan po natin dahil kanina pa marami siyang mga sinabi sa akin tungkol sa paggawa ng, ng coffee painting na akala ko hahaluin mo lang yung kape, okay na.
Correct.
Eh hindi pala ganun yung mangyayari.
Uh-huh.
So sana po makapunta po kayo dito bukas. Thank you so much.
Okay. Thank you so much, Ina, ang uh, isa sa mga uh, founder nitong Casa Pag-asa. At sa mga nagtatanong ho kung saan nila pwedeng sundan si Renz Tuzon, please, uh, uh, ano yung iyong social media account?
Ah, meron po akong Facebook account, sa meron po Renz Tuzon.
Sa I G. Same, Renz Tuzon.
I G. Alright. Alright. At mula po dito sa bayan ng Boac, ako po ay pansamantala magpapaalam. Mula po dito sa Marinduque News. God bless. Nakita, ang dami nating mga aktibidades na ginawa ngayon. At sa aking likuran pala, yan, medyo pangit ang ating uh, lighting. Yan, there you go. Uh, para po sa mga balita na may kaugnayan sa Marinduque, ugaliin lamang po na bumisita sa ating website, ang w w w dot marinduque news dot com. Sundan kami sa aming Facebook, facebook dot com slash marinduque news. Sa aking personal Facebook account at facebook dot com slash Romeo Mataak Junior At magkarinigan, magkakwentuhan at magkapanooran po muli kita sa susunod naming live streaming dito lamang po sa Marinduque News. Special shoutout to Ana Maria, regards kay Tita Rosette and to everyone there in Casa Kusina sa Plaza and Casa di Don Emil, Emilio. God bless Marinduque News. Thank you for always uh, updating us. For Ofelia uh, Hernandez uh, Magkulang Rosero, abangan ko po yan mamaya ang uh, magandang at very inspiring na buhay, true to life story ni Renz Tuzon. Rico Manalang is also watching from in Magsisi Paundo, Limor. Uh, uh, pa-shoutout naman po, sabi ni Rose Ann Pineda Rioveros. Naku, hindi daw makakapanood dahil wala daw pa silang kuryente. At subaybayan niyo na lamang po sa official Facebook page ng Magpakailanman o ng G M A News sapagkat pretty sure apalabas po yung kanyang buhay doon sa kanilang social media platform. At again, Romeo Mataak Junior ang inyong lingkod. Mabuhay, God bless mga kababayan.